Tan tan tanan tan tanan tan tanan. Ako'y ikakasal. Sa aming tahanay, masayang masaya. May piging, tugtugan, awitan, sayawan. Ang aking magiging kabiyak ng buhay ay isang binatang puti, binatang sibol sa kanluran. Maganda't makisig, marunong, mayaman. Tila pulot gata sa bibig ng isang mundong kaibigan. Sa tanging sasakyan, nang kami lumulan, may natanaw ako sa tapat ng bahay na isang matandang babaeng luwaan. Waring tinatawag ang aking pangalan. Tila humihingi ng konting pagdamay. Subalit sa gitna ng kaligayahan, siya ay hindi ko pinansin man lamang.
Magdidistract yan ta.
Siya ay hindi ko binati man lamang. Habang ang sasakyan ay nagtutumuling hanggang sa simbahan. Maligaya kami nagsiluhod, kapwa sa harap ng Birhen, sa may gintong dambana, magkasayat saya, ang mga kampana ay di magkamayaw sa pagbabalita sa aming kasalang pang-maharlika. Ngunit ang larawan ng kaawa-awang matanda'y hindi ko matanggal sa diwa. Mandi malikmata ang nag-uunahang luha sa kandila ay tila kanya na rin tumutulong luha. Gayunman, sa piling ng kahanga-hangang kaisang puso ko'y di walang bahala. Sa gitna ng tuway, nilimot kong pilit ang gayong hiwaga. Gaya ng liwanag ng buwang palaba na di masisira sa bahid ng ulap sa gabing payapa. Matapos ang kasal, kamayan, batian, ngiting matatamis, birong maaanghang, at saboy ng bigas sa aming pagsalubong pagbaba sa altar. Ngunit, sino yaong aking natatanaw? Matandang babaeng nalugmok at bigla na lamang nawala ng malay. At lingid sa taong hindi magkamayaw. Ah! Siya rin yaong kanina'y hindi ko pinansin man lamang. Nang sakluluhan ko't patakbong lapitan. Nang kandungin ko na sa aking kandungan.
Ngumiting magiliw sa hapis ng kanyang pag-aagaw buhay at saka nagwikang ligib kapaitan. Anak ko, bunso ko, salamat, paalam, ako ang ina mo, sawing kapalaran. At tapul ang palad na palungayngay sa bisig ko na rin. Namatay, namatay, namatay! Noon ko natanong sa ina kong mahal, ang inang wikang sa akin nagbigay ng lahat ng dangal. Ang wikang Tagalog na naiwang limot ng ako'y matanghal. At itinakwil ko sa pagtatagumpay ay wikang Tagalog na naiwang limot ng ako'y matanghal. Ay isang babaeng nabuhay sa dusa't sa lungkot namatay nang ako'y pakasal sa wikang dayuhan. Inang Wika ni Amado Hernandez.